Hello guys! Magandang umaga. May papakita ko sa inyo. Teka, teka. Charang! Ang manok! Si manok nangitlog sa ilalim ni Prince Albert, guys. Ayan. Sobrang laki ni Prince Albert. Binahayan na ni manok. Linisan nga natin to, guys. Ayan. Wala na, sa ilalim na siya manok. Diba guys? Pag yung manok mangingitlog sa ilalim ng halaman, tsaka ayan, pag maulanan yung itlog niya, diba masisira at mabubulok, hindi na magiging sisiw? Yan, diba? Totoo ba yun, guys? La, dapat pala guys, ang gagawin natin dito sa manok na to is ililipat natin siya. Kasi pag umuulan at mabasa yung mga itlog sa ulan, eh, magiging bugok na or mabubulok na yung mga itlog. Ay, ayan guys, <laughs> na umalis siya. So bilangin natin, bilangin natin. Ayan yung nanay, wala, lumayas na. Bilangin natin. Ah, itlog. Tapos pati ba naman ito, guys? Oh, nilimliman niya. Pa naman to, kahoy naman to. Kala niya itlog to. Yan, wala niya. So bilangin natin yung itlog, guys. 2, 4, 6, 8. 8 lang lahat. 2, 4, 6, 8 na. Ayan. So, paano yan, guys? Pag mabulok yan. So, hindi pa pala siguro niya nilimliman kasi parang may bagong itlog siya. Yung dito na side, guys. Oh. Huwag na nating hawakan ito. Ito yun yata. Yung bagong itlog niya. Yan. So, kailangan siya, guys, ililipat kasi nga itong Prince Albert ko is dagdagan ko ng lupa kasi guys, tingnan mo naman yung pinagtaniman ko. So, nasaan na yung lupa? Nandito na, masyadong mababaw na ho siya. Yan, dito na siya. Masyadong mababaw na siya. Yan. So, kailangan pala talaga natin dagdagan ng lupa si Prince Albert kasi alam nyo guys, tingnan nyo naman yung nodes. Oh, sobrang laki na. Kahit pa siguro katingan natin ito ng isa, dalawa, tatlo, or apat na cuttings is kayang-kaya pa. So, wag na natin katingan yan. Ang dami ko nang nakating na ano guys, na Prince Albert. Tsaka, lalaki na mga dahon. Yan, guys. So, natutuwa ako kasi Yung halaman ko na Prince Albert, ayan. Dito talaga nangitlog si manok. Parang kulang pa yung itlog niya. Ang alam ko, ang sipag mangitlog tong manok na to is umaabot ho siya ng 15, 13 na itlog bago niya lilimliman yung itlog niya. Yan guys. Kasi masipag tong mangitlog tong manok na to. So kaya lang, dito siya nangitlog sa may halamanan ko. Yan guys. So expected ko talagang masisira ang mga dahon nito ni Prince Albert. Hindi ko na naasikaso yung halaman ko dito sa labas guys. Kasi nga, busy ako. Wala nang time. Tsaka ito, Prince Albert din to. Oh. Pamimigay ko na lang kaya to sa may gusto yan. Kaya, benta na lang kahit mura lang. Tagi 100. Sus ko, tuwang-tuwa na makabili nito. Sobra namang laki niyan guys, oh. Ay, pupokus ko yan. Ayan. Kung gaano kalaki yan guys, di ko na naasikaso. Kasi yung mga mamahalin ko talagang mga halaman guys is, ayun, nakakulambo na sa loob. Hindi siya makita sa labas guys kasi hindi ko siya dinisplay yung mga topper kong halaman. Ito kasi hindi na topper to, i-common na tong Prince Albert. Pero alam nyo dati, ito kasi mahal to si Prince Albert. Yan guys. Eh, hindi ko nalilinisan eh. Sa dami ko nang ginagawa. Yan. So pag may time ako, malinisan ko talaga to yan. Dalawang to. Yan guys, oh. Yan, yung pinaglilimliman ng manok, ay yung pinagitlugan pala. Yan. So paano na. Naamoy siguro ni manok. Ay, ang ganda-ganda siguro mangitlog dito. O gawing bahay ko na lang, ayan. So nasensor ni manok na mas panatag siyang mangitlog dyan kasi tagong-tago yung area. Yan. Pero pag may time talaga ako guys, linisan ko to. Tapos itatransfer ko na naman itong mga halaman to. Yan guys. So sobrang laki na nila. Tsaka alam nyo to guys, ito si ano. <clears throat> Ang dati ang mahal-mahal nito. Akala ko namatay to. Ayan pala nabuhay. So hinayaan ko lang. Pag hinayaan pala mabubuhay yan guys. Oh. Hindi ko na sila naasikaso sa labas. Sa sobrang dami ba naman ng mga halaman guys. Yan. So tumubo siya dyan. Ito kasi pinagtaniman ko to ng Prince Albert. So si Prince Albert is yan na lang. Parang mamamatay-matay na. <laughs> Hindi ko na naasikaso. <laughs> Sa labas ko kasi to ni ano tinatanim. Ayan, tinanim ko sila sa labas. Yan guys, oh. Tingnan nyo naman, sobrang laki. Giant na giant.
Ganyan. Tapos, nasisira na mga dahon kasi hindi ko na nasikaso. Yan guys. Thank you for watching guys. God bless and bye-bye.